Hello guys, welcome back to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, mamasyal tayo dito ngayon guys at dadaanan natin ito yung lugar na ito na mapasyalan ko man lang dahil hindi ko na rin ito nagalaan guys, ngayon nakagala ako ulit dito sa lugar na ito. Thank you so much guys for watching my YouTube channel of Junlhoy Talian. Now guys, yung mga hindi pa naka ano guys, nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-click na lang guys yung subscribe guys, like, notification bell all, para manotify kayo guys sa mga susunod kong in-upload na mga videos para mapanood yun po. Dadaan yun guys sa ano guys, sa notification niyo sa sarili niyo cellphone. Thank you so much guys for watching na walang sawang sumusuporta at sumabay sa aking YouTube channel. Nandito tayo guys at magagala muna tayo ngayon ngayong umaga na ano guys, magpahangin muna tayo guys at maglakad ng guys, walking exercise na muna tayo guys dito ngayong umagang to. Thank you so much guys for watching sa walang sawang sumusuporta at nanonood sa aking YouTube channel. Nandito tayo guys at magagala na tayo, magpapahangin na tayo ngayong umaga. Thanks so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, ngayong umagang guys, at ngayon ko lang talaga guys na nakapagala-gala ngayon dito guys kasi merong time. Kaya ngayon ay nakapaggala na rin ako dito. Dito guys ay napakaganda dito guys at maraming malalaking puno guys at marami din nag-search dito sa ano na ito, sa kalsadang to kasi harap dito guys ay eskwelahan. Ayan guys, eskwelahan ito at dito sa harap dito marami dito guys nag exercise ng ano guys, ano nila yung mga street dancing ganyan dito guys kasi wala gaano ito guys nga dumadaan ng mga masasakyan at bihira lang din guys kasi hindi naman to guys na yung service road. Ito guys ay ano lang kasi ito, pag mga madadaanan lang yan, dito sila dumadaan kasi gusto na mag-shortcut para mapabilis, kasi shortcut din to guys para mapabilis naman ang kanilang pagmamaneho at mapabilis ang kanilang pagtakbo. Thank you so much guys for watching my YouTube channel guys na walang sawang sumusupport at sumusubaybay. Now guys, sa ngayong umaga guys, at kailangan talaga natin na ano guys, mag-exercise at maging magpahangin muna sa lugar na to na ma-enjoy man natin guys na maggala-gala dito guys sa lugar na ito. Thank you so much guys for watching.